Mag-aalas 3 na ng hapon pero matumal pa rin ang bentang bulaklak at kandila ni Perlina ngayong undas sa labas ng San Juan Public Cemetery sa La Union. Kaya umaasa itong marami pa ang bibisita para mabawi man lang ang ginastos nitong pamili sa mga produkto.
The past few days, hindi masyadong naging matumal. Ngayon lang yung naging ano, Bumabawi.
Ngayon lang kayo bumabawi.
Dahil siguro sa election, kasi yung iba nag-uwian.
Iyan, hapon na nang makabisita sa kanyang mga yumaong kamag-anak.
Sinamahan ko yung tita ko eh. Para ano, may kasakasama naman siya. Totally, kulang pa kami ngayon. Hindi sila nakadalo yung iba. Baka mamayang gabi pa.
Pero malaking problema para sa kanilang bibisita ang mabigat na daloy ng trapiko papasok sa sementeryo.
Walang galawan eh. Baka siguro, baka maya-maya, baka ganun na rin.
Upang masolusyonan ito, gumawa na ng paraan ang barangay.
Wala nang traffic dahil yung kwan dito, mayroon nang papunta sa Forest Lake.
Separated na.
Oo, separated na. Noon kasi, pag ganun kasi noon. Kaya, oo, salubungan noon.
Nagsasalubong. Kaya traffic.
Kaya traffic.
Dahil dito, gumaan kahit papaano ang daloy ng trapiko. Mahigpit pa rin ipinatupad ang seguridad sa sementeryo. Sa sementeryo naman sa bayan ng Pidigan, Abra, abala ang ilang bisita sa pagpipintura ng mga nicho ngayong undas. Ang iba, ngayon lang naasikasong maglinis ng mga puntod. Nakaalerto naman ang mga pulis para matiyak ang seguridad ng mga bibisita. Sa assessment ng Abra PPO, naging payapa naman ang paggunita ng undas sa probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headline.